Good morning mga idol. Nandito tayo ngayon sa uh, tinatawag na Buraotan, kung saan ay dito sa Carmen Planas, no? So ito yung pagbunga dito mga idol. Pag bumaba kayo ng jeep galing sa Recto, sa Cubao, or sa Isetann, ay dyan kayo bababa, no? Tapos pupunta daw, dito din kayo papasok sa Buraotan, Carmen Planas. May nakalagay dyan na Philtrust Bank, tapos Open Bingo. Uh, mayroong video, yan, papasok na kayo dyan at do diretso na kayo papasok. Hanggang dulo ang mga latag dito mga idol. Pagdating lang dito ay uh, mga gulay ang makukuha natin, mabi mabibili or makikita natin dito, no? Yan. Dito may tag twenty twenty din dito. Ayan, oh. Makikita ninyo ang parang, ah, ano, ayan, hindi ko alam kung basura ba yun.
Lahat ba yan ang siyam? Anim lang yan, lima yun sa
fifty, one hundred.
fifty, one hundred daw yung ano. Oh, ang mangga, oh.
Oo, dito. Dito yung manapa.
Hindi, hindi. Oo, ganyan lang yan. Hindi ka man.
Yung nakuha ko sa'yo huli dati.
Oo.
Pang ilan yan? Pang siyam na yata.
Sa Brats eh, mababawi ka dun sa Brats.
So ito, oh, mayroong pang pitpit mga idol, oh. Ay yung pag nagtinda ka ng puto. Oh, ito naman din yun para sa ano, lalagyanan yata ng prutas yan. Ito, mga baso naman yan dito, oh. Bag, may mga wallet, may boots, ayan. Parang pangkumbat naman yan. Tapos ito yung mga manika din, ang daming mga manika dyan, no?
Ito, mga sibuyas naman dyan, mga carrots, tumpok-tumpok is mga twenty pesos lang. Yan o, dito lang tayo makakabili ng mga tumpok-tumpok. Ito. Yan. Ito, tag twenty pesos lang yan, oh. Patata, sobrang-sobrang mura. Tapos ito, sili, atsal, twenty pesos. Ito naman yung mga kutsara ni nanay. Yan, oh. Hmm, may kamera din doon, no? Nanay, magkano yung kamera mo, Nay? two hundred daw isa ang camera, oh, mga idol. Oh, tapos ito, pan-display din yan, no? Yan, no? Ito, may mga pangkayod sa buko. Yung pangkayod mo na sa buko po? forty? forty isa kasi mayroon na siyang ano. Ano. Oy, sana all si nanay nagkape na. <laughs> Nagkakape na si nanay, mga idol. Dito, kalimitan dito mga ano, oh. Tumpok-tumpok. Kawali ni Kagawad. So, may mga tsinelas naman din. Ang Crocs, oh. Mga laruan. Oh, ito, oh. Dito yung high-tech na ano, truck-truckan. Okay. Patuloy pa rin tayong maglalakad, mga idol, ha. So, ito naman dito yung mga short na ito ay tag twenty pesos lang to. Yan.
Boss, good morning.
Ay, morning po. <laughs> Ito dito, sa tag twenty twenty tayo ngayon, mga idol, ha. Ito, lahat ng klase dyan is twenty pesos. Dito lang kayo makakabili sa, ano, mga twenty. Ito yung panglinis, ano, pangkiskis sa bakal yan. Yan, dito. Dami, oh, may scotch tape pa, ay packing tape. Yan, tag twenty lang din. May mga kutsilyo, may mga expo driver. Yan, sandok. Dito, mabenta sa kanilang, ano, na tag twenty twenty. Sa YouTube po. Ito, kalimitan, may mga second hand na cellphone. Oh, ang dami ng, ay, eto, oh, may clip band. May calculator din doon. May mga tumbler din dyan. Swimming pool.
Ito, mayroon din ganito siya mga idol, oh. Oh, ito, pwedeng i-display, ano?
Alam niya, art? Kaya art yan. Ginawa, ginawa mo ano ah.
Ito, ito, guitar, oh, na. May guitar din dyan. Ang plato naman yan. Guitar. Oh, minor din, oh. Oh, putik talaga dito. Ito, may, may tubig naman dyan, mga idol, oh. Hindi nawawala ng tubig. Ito, mga ano naman ito, mga bike, parts ng bike naman. Ito dito mga idol, oh, mga ano naman ito, mga bag. Ito, may sapatos naman. Oh, ito din, oh. Ito, sa mga ano, may mga ano din dyan, gulong ng bike. May mga bike naman dyan, oh. Yan, mga binebenta din yan. Tapos ito naman din, oh. Oh.
Ng diaper sa airport.
Huh?
Yan ka magpa...
Ano lang to, oh.
fifty lang daw ito. Itong sapatos, fifty na lang daw ito mga idol, oh. Parang tingin ko size nine.
Hindi mo naabutan yung tsinelas ko. Hindi mo naabutan. Tanggal ang lamok.
<laughs>
Kano na? Benta na lang. forty na lang yan. Eh, na doon nakabit mo.
forty na lang daw, oh.
Nakabili ng bike na may...
Adidas, oh, pambata. Oh, ang sarap. Hmm? Dito, mga helmet ng bike naman ito, oh.
Papaya, twenty-five ang kilo. May mais, fifty ang kilo. Uy. <laughs>
Hey! Sitaw!
Hoy, ninety na lang oh, ninety na lang yan oh, ninety na lang oh. ninety na lang yan oh.
Mura lang ditong mga gulay mga idol ha. Ito gabi oh. Ito, may malunggay din ditong nakalatag oh. Carrots, tapos bawang balot-balot na siya. Oh, may papaya oh. Magkano tumpok ganyan kuya? fifty pesos lang oh. Apat na pirasong papaya, may suha, fifty din. Mhm, nagkain na ng ano. Ito din oh. Towel. Ito din oh, may Buddha. Ito mga idol dito oh, mga coins. Sinong nangungoleksyon ng mga ganito oh. Ayan, dito lang po yan nakalatag sa ano ha, sa Buraotan. Eto naman, kung gusto nyong mga pangpaswerte, daming pangpaswerte dito. Iba't ibang color. Ito, money money. Yan. May ganito din, oh. Hindi ko alam kung anong pera yan.
Dito, gamit naman pang construction. Ito. Ayan. Tornilyo naman yan. Eto dito tayo makaka, ano, makakahanap ng iba't ibang mga bibilhin nyo. Ito may scotch tape naman, oh. Laki ng scotch tape. Eto, mayroon din ganito. Mm. Eto din, oh. Cambodia. Ayan. Dito, mayroon din ganito, oh. Mga coins. Ang daming mga coins dito, mga idol, oh. Oh, mamili na lang kayo kung anong gusto nyong mga coins. Yan. Oh, dito may okay-okay din, ha. Oh. May maiksi din na shirt. Yan. Eto, may mga sticker naman dito, oh. May warning C C T V. Operation. Hmm. Eto. Susuka pero di susoko. Yung sticker. <laughs> Pag malasing kayo, susuka pero hindi susoko, di ba? Yan, oh. Ang dami dito mga pagpilian yung sticker. May ganun din, no? Flag natin. Yan. Dito, may sapatos din si tatay, oh. Yan, dito yung mga Japan surplus. Yan, oh. Dito mapagpilian. Dami, oh. Ganito din. Ayan. Oh, may boots din dito, oh. Puro boots yata dito. Yan pa, oh, sapatos na nga ganito. Andun, laki naman nito. Oh, ito may kulay blue din, oh. Ito, pang guard. Yan, sapatos na pang guard. Ito, pambabae naman yan. Sa Japan surplus, ayan po yun si Kuya. four hundred pa rin dito ang kilo ng sili. Yan, oh, sa ganyan, forty lang. Mura ang pangsigang. Pati, Dito naman yung kay Kuya Dudong na mga relo. Papakita lang natin mamaya. Ito kay Balong naman dito. Ito yung mga latag ni Balong. Oh, hindi, hindi ko alam kung saan gagamitin yan, no? Ito, mayroon ding ano, bag.
Kwenta?
Oh.
Class A.
Ito naman yung relo ni Boy Oreg dito. Ayan, oh. Dito, mga tumpok-tumpok din dito. Mga twenty pesos lang dito, mga idol, ang tumpok. Tapos ito, may repolyo, oh. Murang-mura lang dito mga gulay. Ganito po. Mm-mm.
Ha? Wala akong rolyo. Bakit?
May kamote din, oh. twenty ang tumpok. Ay, ang dami. twenty pesos lang, oh. Yan, tumpok. Oh, ang laki ng kamote. Ito, may mga tumpok din dito, oh. Bra? Oh, mayroon din boots dito, oh. Tapos ito. Ito. Pin white. Ito pa rin, oh. Mm. Sapatos ng pambata. Dito lang po yan kay nanay, mga
Eh, oy, pasok na, pasok! Oy.
Lang yan. Kung may tablet kasi tayo, nilabas ko na. Alin ba? eighty, bigay ko na. Magkano kaya mo ba? Magkano kaya mo? Para mo! twenty twenty ka lang kasi titingin ka ng artist. Mamaya patunayan mo sa korte na buhay yun.
Wala kami, hindi namin kilala yan eh.
Kahoy.
Lili, lilinisin lang nila yan eh.
Wala kabila. Marami naman kopya yan. Marami naman kopya.